Kugihan kayo, guys, no? Ang mga IP. Oh, bukag-bukag lang sila, oh. Himo lang sila bukag. Deliver. Ana, oh, kugihan, guys, oh. Patas ba? Patas ng mga inabuhi ba, oh. Imagine. Magsuroy kag bukag niya, di ba na kadadlaw ma kusog ang halin. Ano gyud sila. Laban lang gyud sila, guys, oh. Mo ni usa sa atong pwede kuhaan og panamina na to ba, no? Trabaho lang ta. Patas lang ba kana sila, bukag-bukag lang gani, oh. Mga IP. Oh, kontento na sila silang kita, guys. Oh, nya, mora na, guys, kay mohunong sa ko diri kay maligya sa kugpan. <laughs> Maligya sa tagpan, guys. Oh, hunong-hunong ta ba? Sa diri sa Himayangan. So wala pa kitay driver karon, guys. So naka-save ta og pasweldo karon, guys, kay kita gihapoy driver. Guys. Ito mga customer, ana lang, guys, patas lang ba? Patas lang laban, guys. Tinarong lang tag serbisyo sa mga katawhan, guys. Ginagmay lang ni amo, guys, 5-5 lang, pero oh, patas lang ta ba, patas na gusto mo lang kita mabuhi, guys, no? So ning kamo ta serbisyo. So ang atong mga product, mga breads. <clears throat> Natay tindira diri sa sulod. Oh, ana. So hopefully, guys, no, this year, so mga May, June or July or August, basta this year, guys. So naa na mi sama ani, oh, na rolling bakery. Ang mga luto na atong i-deliver ug naa sad mi on the spot, no, on the spot baking na buhian, no, sa Sugod this year, guys. So see you guys, no, sa mga followers na ako diha, mga ginagmay na tong followers sa Sugod, Southern Leyte. Now see you there this year, guys. So ang Friends Baker, guys, is expanding, no? So daghan gyud mi og kinahanglan nga trabahante, guys. Nangita gyud mig kugihan, buutan, tinud-anay, no, mo serbisyo, mo trabaho, honest sa trabaho, mo gyud kinahanglan namo, guys. So, na may daghang product ta og karon, guys, natay coming mga products, no, nga buhian, no, diri sa Region 8, ang atong patata ug utap nga pangpasalubong nato, guys, na napaka Humok og arang kakagumkom kayo guys, no? So atangin na ninyo guys, ha, atangin na ninyo. Og mora na guys, no, kay suroy pa mi, suroy pa. So padulong mi og Himayangan na, then balik na sad padulong sa St. Bernard og pauli sa San Juan. All right, maayong buntag, maulan nga buntag guys, oh, nintulak na, intuwak na ang uwan. Og mao na guys, og sayang na sad ang inyong 5 minutos, no? So sa mga wala pa makapag-follow, gusto ma-inspired, follow now. Team Friends Baker, bye-bye.